So ngayon mga kalab, isa dito tayo sa 3 Sis Dry Goods Store. At syempre mga kalab, dito po is bibili po tayo ng ibang mga kagamitan. At ngayon po mga kalab, syempre, andito tayo dahil siguro bibigyan natin ng mga ano mga kalab, like chalk mga kalab, kasi request kasi ni Giselle na gusto niya bigyan ng chalk po yung kanyang teacher. So what if yung teacher na lang doon sa lahat po na dahikan mga kalab. Kaya pero pasensya, ito lang talaga yung mabibili namin mga kalab. Kasi alam nyo, this coming July 20, ay, August 28 po, 2023 ang pasok po nila Giselle. Pero hindi kami nakapagbrigada man lang. So punta tayo doon dahil bibigyan natin silang pang snack. Tapos bibili din tayo dito ng mga chalk at kung ano yung mabibili natin mga kalab. At syempre, andito po yung aking classmate mga kalabs sa 4 years sa SPA, a Special Program in the Arts, na si Kyla Abeliana. OMG. <laughs> So ito po yung classmate ko mga kalab. Kumusta ang pagiging ano mo? Ano mang nakapagtapos ka ba ng pag-aaral?
Oo, nakapatapos ako ng pag-aaral. 2 years office management. Nakoy na experience nga work sa print, sa SM, tapos mao lagi tapos pandemic man to, mao to niya.
Ay, hindi no. Sa Prince mo di ka ato no.
Layo naman, gilayuan ako, so diri sa ko for the meantime. Tapos son, char to abroad daw taraw.
<laughs> Siya po mga kalab ay classmate ko po siya sa 4 years sa high school, SPA program in the arts.
Wala na siya.
So talented na mga estudyante at syempre isa po din po siyang dance major. O, diba? Dance major kami mga kalab. <laughs> Ayun, so lahat ng pinagdaanan mi sa high school mga kalab na experience namin lahat. Kaya ito yung bibili natin mga kalab na chalk para sa teacher. Tulo, upat, lima, unom, pito. So ano po mga kalab, from grade 1 to grade 6, tapos may kinder pa po mga kalab, ayan. Tapos bibili din po tayo ng eraser mga kalab. Ewan ko lang kung uso pa ba yung mga sulat-sulat doon sa blackboard. So bibili tayo ng eraser mga kalab.
Uso mo. Uso mong gapon na, be. Kay sa'yo paggamit na sa Blackbird.
Bili din tayo ng 7, 4, 5, 6, 7. Kinabahan ako mga kalab, baka hindi nila magustuhan. So bibilhan din po natin sila ng ballpen mga kalab. Tignan nyo po yung ibibili natin sa mga teachers. Isang set na po siya mga kalab. Ayan. Bibili tayo ng correction tape mga kalab. 6, Teachers ng Dahican, ito lang talaga muna yung mabibigay namin. Kaya sana po mga kalab, no, magustuhan po nila teachers. So ayun mga kalab, ito na po yung final na ibibigay po natin sa teacher at sana magustuhan nila mga kalab kasi wala talaga kaming kaalam-alam kung ano yung ano namin. Pero syempre magbibigay din naman kami po ng pera at ito din po mga kalab. O, anong say mo? Okay lang ba?
Okay lang. Okay na okay.
So ayun mga kalab, punta na po tayo doon sa ating Dahican Elementary School dahil bibigyan din natin sila at pang snack mga kalab, yun po. So let's go!
Wish that I could stay in this moment forever so I can hold you in my arms. I will carry you on my
So ngayon mga kalab, nandito na po tayo sa Dahican Elementary School. Dito po nag-aaral si Giselle. So pasok na po tayo.
abiding.
Ma'am, muna mo.
Hi, human na meeting. Ay, thank you. Ay, na donation! Ami! Imyat, na donation!
Oy, ganahan mi! Hoy, night Yehe!
Ay! Ay, perma sa mi donation.
Hoy, donation!
Perma sa mi.
Uy, hala! Uy, mag-picture sa mga kay post.
Nama mi. Mag-picture sa ka na donation.
Uy, ginoo ko, nagkakuha na maday na.
Ay, naka-vlog naman dahil na.
Gaya na.
Hoy, dali sa mo ka na kuan.
Ay, na donation namin. Nabay papel din ha, permahan.
Maghatag og pa ka ng pang-snack bitaw ma'am sa
Hoy, mahatag sila. Dali sa mo ba kay night chalk?
Dali kay Gikan sa Franol.
Thank you.
So ito po yung mga teachers po ng Dahican Elementary School.
Oy, mga tagaw.
<laughs> Ma'am, oro jud ya ma'am.
Thank you.
Ay, dako na ning ikatabang sa amo. Nag-isa pa daw mi ana.
Oh, tag-isa mi.
Oh, isa. Namay ko isa ma'am. Kaya ko ano lang, pila mo kabuok ma'am?
9.
9.
Oh, 8. Oy, 8 ra ta.
Pwede mo na mo klase si ma'am.
Ay, kami rin mag-chop.
Kami lang may mag-chop.
Oh,
Yay! Na may chalk allowance.
Uy, mag-picture na ta.
Picture, picture, picture.
Picture kay night chop.
So ayan mga kalab, ibibigay na po natin to sa ating teachers dito sa Dahican Elementary School. Ayan, ito na po. Ito ano rin?
Dali kay wapo to sa
Mag-isa-isa.
Oh.
Kaya ito rin
Hello, masad sa itong mga anak sa vlog.
Ay, napa! Ako nang
Ma'am, oh.
Uy, ganahan.
Hello, uy! Uy, kanindot.
Completeness ang color.
Uy, grabe.
Picture gid ta anak.
Uy, grabe.
Uy.
Yes, thank you so much sa maagang pamasko.
Thank you so much. Thank you. Kaya ako, okay, mao jud ako mga color.
Thank you.
Okay, okay.
Halika na naman. So ayan mga kalab, naibigay na po natin sa teachers. Ay, ang pang-snack po dahil ma'am.
Ha? Oh my God!
Blessing sa Dahican Elementary School.
Grabing blessing. Thank you, Franuly.
Uy, mag-picture na. Picture na ta. Picture. Uy, may picture na to. May picture. Picture na to. Uy, sa imong chike.
Thank you, Ever.
Ay, thank you.
Tabang
Yes.
Oh, salamat, ma'am.
Yay!
Okay na, ma'am.
Salamat kayo.
Ay, Levi.
Uy, thank you. Kayo.
Uy, ma'am, nakulbaan pa dyan ko.
Kay?
Ganahan ba ka ni sila, ani?
Ay, Ginoo ko. My God. Di pa.
Lagi.
Kani pa?
Helpful gid kayo siya.
Hoy, karon pa gyud pinakadawat ng
Ah. Uy, Ginoo ko.
Ay, wow, ma'am. Ay, <laughs> lagi nagdodo.
Grabe, Jude.
Unsa may hatagan oy, maula.
Salamat kay sa imong pag-cha-cha.
Huwag yun among need.
Saya pagkakuan, thoughtful.
Importante sa among pagtudlo.
Ay, thank you, ma'am.
Sus, gamitin ni eraser.
Ang ang eraser.
Eraser.
Bawal na mag-chalk karon. Bawal na mag-chalk sunod laptop na ba yung mga
Above, you will always keep my heart and soul strong.
Alibi!
Or whiteboard.
Ah, pohon.
Uy, whiteboard. Kay Pohon.
Whiteboard. Apo na.
Ayaw ta.
Pagdiman karon. Hinay-hinay lang.
Hinay-hinay lang.
Ay, ako.
Ah, sige, mag-perma ta sa documentation.
Ay, may anak pa di ay.
Oo, kaya humaning i-document gyud.
Oh.
So ngayon mga kalab is andito na naman po kami sa Cabadbaran City dahil syempre kung napapansin nyo po yung kuya po ni Noli na si John Ray. So naawa ko kahapon mga kalab kasi 'di ba ngayon kasi is Monday, so holiday po siya. So wala siyang pasok. So buti na lang nga lang mga kalab is kahapon natanong ko sa kanya kung meron ba siyang mga school supply or kung may balak ba siyang papasok. So syempre sabi niya po is meron daw syempre papasok daw. Sabi ko sa kanya, so meron ka na bang school supply? Sabi niya hindi pa, wala pa daw dahil bibilhan lang daw siya sa kanyang mama. So ngayon po is bibilhan natin siya ng school supply. So sinuli mga kalab, di ba nabilhan natin nung sinuli nung nakaraan, nung last year. Pero nung pagbili namin ng school supply po kay Noli, nagulat na lang kami dahil hindi po kami sinipot mga kalab, hindi siya pumunta ng bahay. Kaya yun, medyo nasaktan din kami. Pero okay na yun mga kalab. Pero sa ngayon po, is yung bibilan po natin ng school supply ay si Junri. Hindi na namin sinama si Junri dahil pumunta din po siya sa fish pond po nila Mama Bibi dahil meron din po silang ginawa na kasama po si Usting.
Ngayon mga kalab, samahan niyo po ako, magpapa-haircut ako. Kasi tinawag tayong sir. <laughs> Tinawag tayong sir mga kalab. Ewan ko bakit yung mga may mga ganong tao mga kalab. Hindi naman siya masakit pero alam na nila na ano tayo mga kalab. Babaeng marangal, hi! <laughs> Alam nila na babaeng marangal tayo mga kalab, tinatawag tayong sir. Dapat thinking na lang mga kalab, hindi tatawagin ng ganun. So ngayon po mga kalab is naglibot-libot na po kami at wala po yung notebook na may tahi. Ito na lang po yung bibilhin natin mga kalab na notebook. Hello?
Adi atita madaginot.
So no choice kami mga kalab. Ito na talaga yung na ano, ito na talaga yung natira. Kahit saan na kami pumunta wala talaga. Ito na talaga yung natira. So ngayon mga kalab is andito na po tayo sa ating bahay at naabutan po tayo ng gabi dahil meron pong inano po si Junri, may ginawa siya sa kanyang buhay.
Yes. Junri.
Hello, club.
Oh, ayan, so ilang taon ka na?
13.
13 years old na po si Junri.
Junri.
Kanina mga kalab, medyo na-struggle talaga kami dahil hindi naman nagkaubusan. Meron pong mga madaming notebook, pero yung ibang mga notebook po na hinahanap namin na yung merong tahi mga kalab sa gilid, yun yung mas mga naubos talaga. Merong mga 90 leaves pero hindi gaano ka ganda, tapos hindi gaano kadami. Yung natira na lang po is mga writing notebook na lang. Ayan. Kung siguro maaga pa nagsabi si Junri, dapat sinabayan natin to si Giselle para sila magkaano mga kalab. Ay, o bubuksan na natin mga kalab kasi kanina pa nang tumitingin si Junri. <laughs> Bag.
Wow. Sana all.
Biya.
Abli John.
Bag.
Oh, yeah.
Bag. Biya, ang sa mga panana.
Pwede na sa mana. Oh. Pwede na sa mana. Tara. Ano yun?
Yung importante kasi mga kalab is magkaroon siya ng bag.
No. Wow, sana all.
<laughs> Ayan, tas napadiri Jun.
Nakay bulsa na. Ano sa mga bulsa mo?
Kaya ka na siya.
Sabi, bulsang gamay oh. Pwede susukan mo na sa isok mo rin.
Tapos meron kang papel.
Sana all.
Ballpen. Duha. At ito yung nagpa-struggle talaga sa amin mga kalab. Mga kalab, dapat maaga pa, dapat sana kami bibili ng mga school supply para hindi kami maubusan. Para mas maganda yung mapili namin.
Yes.
Pero ngayon mga kalab na medyo natagalan na, talagang ano na talaga, medyo mga pangit na po yung mga nakukuha namin mga kalab. Kaya medyo doon kami naging ano mga kalab kasi sobrang busy din. At ito po yung mga kalab, yung mga notebook, instead po na 10 notebook po yung bibili namin kay Junray. So yung naano po lang namin mga kalab is 7 siguro ni.
7.
7 na notebook mga kalab. At talagang hindi na siya gaano kaaya-aya. Maganda pa din naman siya pero ang nabili namin na notebook ni Junray is ito na lang. O, ikaw ano siya?
Na.
Ay,
Ano yun?
yan na lang po mga kalab. Okay na na, Jun?
Okay na kayo. Salamat na ito eh.
Suko ka.
Eh.
Yan na lang po mga kalab. Hindi ko maano is bagay ba siya sa... Kasi high school na po siya. Anong grade ay year mo, Jun? Grade 8 na po si John Ray. So, na ano ko, bagay po to sa kanya, B, parang hindi naman. So, no choice kami mga kalab. Naghanap na talaga kami, naghanap.
Naubusan na, naubusan.
Naubusan na talaga. Wala, ito na lang po talaga yung natira mga kalab. Ayoko kasi ng ganito mga kalab. Yung gusto ko is yung same talaga kay Giselle na notebook, yung may tahi dito. Kasi kapag ginanon mo siya, is madadamay po yung sa bandang dito. Ayan. Kaya ito na lang po yung natira mga kalab. Kaya no choice tayo mga kalab. Ito na lang po talaga. Okay, okay na na, Jun.
Okay na.
Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapos ito, isang tablet at bag. Oh, isulod.
Gamay mo na. Oh, sige, di lagi dia.
Eh, di na raw.
Ya.
Di man ang papel. Yan.
Ang ballpen.
Nakatry na makagipalitan kasi mo magbag, no? Ya, wala di kagipalitan si mama ron.
Wala ka. May kwarta.
Wala pa daw pera mga kalab. So, si Junri po mga kalab ay, ano po siya, pangalawa
Pangalawa. Panganay.
po na anak. So, si Junri po yung body-body po ni Usting. Ayan po si Usting.
Hi mga kalabs!
Chill lang. Kaya po si Usting po yung, si Junri po yung body-body niya. Doon din po siya sa fish pan namin. Tumutulong din po siya. Dito din po sa amin mga kalab. Kaya buti na nga lang na ano natin. Wala ka na ko na kuha na to, Jun.
Buan.
Wala ka na ko, wala ko na sa imo. Di ka ka-eskwela.
Ka-eskwela man siguro.
Eskwela niya yung sa imo notebook.
Palit.
Nya sa man, may pagpalit ko kung kuan man.
Mangita pa.
Luot na la. <laughs> So buti na lang mga kalab is ano, nag-ano siya mga kalab, medyo parang nagsabi talaga siya agad-agad.
Hindi lang kung gusto kong working na John.
Sinabi ko nga sa kanya mga kalab na pwede din dito na siya sa amin mga kalab.
Ayaw card!
Yo.
What? Meron to ah.
Baso na baso. Baso, baso. Wala ka ba?
Oh, dito eh.
Tama, tagmala forma.
Galang ka, John?
Salamat kay Inay ha. Te.
Gila.
Na-enroll na ka?
Pagka ugma pa.
Ugma pa daw. Kaya ugma pa Brian ang katong kuan sa ilang kuan.
<laughs> Hindi mo kay eskwela ka.
Bismillah.
Eskwela Jun ha.
Eskwela mo
Eskwela na siya. Hindi.
Kasi mo kauban maatulog to pa-enroll.
Hindi na siya para itong isa.
Eskwela Jun.
Gusto ka mag-working, dire lang ka. Para makaumag ang eskwela.
Sinabi ko nga sa kanya mga kalab, pwede din po siya dito sa amin mga kalab. Kaya yung trabaho niya dito mga kalab, mag-ano lang ng manok, yun lang.
Magpapakain lang.
Magpapakain lang ng manok, yun lang. Wala nang ibang trabaho. Medyo magaling din po siya sa kanyang utak niya mga kalab. Meron din po siyang utak mga kalab. Lahat mo siguro ng tao may utak. Uy, lusot ko no. Kaya medyo bright siya mga kalab ba? O matalino siya. Ang gulo ko naman, oy. Matalino siya mga kalab. Kaya nasasayangan din ako mga kalab. Kasi yung pamilya niya din is ano din, walang-wala din mga kalab.
Walang wala.
Ayan. Buti na nga lang mga kalab, meron pang natirang ano sa amin, meron pang natirang pera sa amin. Kaya nabilhan namin siya ng bag mga kalab. Yan tayo mga, antay, o sila mga project ni John, istorya sa ako ha. Ha? <laughs> Sa imo na lang kuya pag istorya.
Ingon na dyan, sulti dyan.
Uy. Pag kang usti ka mo istorya.
Dahil na sa istorya part.
Oh, niya istorya niya sa kuha. Galabi ra ba siya?
<laughs>
Galabi ra ba sa usti pag mo istorya?
Maulaw ko.
Kang Francis na naka kuan, ha?
Istorya na dyan, kung sa'yo problema dyan. Problema ka kung sudan,
Kaya ayun mga kalab, nabigay na po natin yung bag po kay Junry. At sana mag-aral po siya ng mabuti mga kalab. At I know na napagdaanan ko din naman po yung mag-absent. So syempre meron ding rason mga kalab. Kasi si Junry kasi doon taga-bando lahat po ng mga tao, La Union, Cabadbaran City is yung mga bata din talaga maaga na po silang nagtrabaho dahil sa hirap din po ng buhay mga kalab. Kaya yun po, nagpapasalamat kami mga kalab kasi nakabili po kami ng ano ni Junry. Kaya sana hinanap ko siya mga kalab pero meron siyang ginagawa mga kalab. Kaya kami na lang po ang bumili po ni kami mga kalab, kami na lang po.
Salamat mga club. Binigyan niyo ako ng bag at notebook at papel at ballpen. Maraming salamat talaga.
Kulang ra John? Kulang ra? Kulang? <laughs> Kulang ra.
Ay, buang.
Ay, ginahan ka.
Ganahan ka, John?
Ginahan man. Nindot na rin ang lago.
So sinabi ko po kay Junri mga kalab na baka gusto niya dito sa amin. Pwede kami magpaaral sa kanya mga kalab kasi sa totoo mga kalab, gwapo talaga si Junri sa personal mga kalab. Nasasayangan ako. Pwede siyang maging Prince Charming, di ba? Meron kasi mga ganon. Nasasayangan ako sa beauty niya mga kalab. Kaya yun po. Kaya kami mga kalab, yung ginawa namin mga kalab, as long as meron kaming pera mga kalab, like kagaya si Giselle, pinaaral namin siya mga kalab, di ba, elementary, malapit na po siya mag-grades eh, mag first year, tapos ito din po, si inofera namin si Junri. Kaya sana magbago yung isip niyo mga kalab, kasi kung dito pa lang sa amin mga kalab, yung kanyang gagawin lang talaga is mag-ano lang talaga ng manok mga kalab, yun po. At sama kay Francis, ganun lang.
Oh, napakadali lang yung paggawain dito mga kalab.
Simple.
Kasi alam mo ninyo mga kalab, hindi naman ako pareha, hindi naman ako gaano ka sana.
Ha?
Hindi naman ako pareha sa iba dyan na ano, madaming mga gawain. Ngayon ay medyo kunti na lang yung gagawin namin, mga gawaing bahay na lang.
Di ba napansin nyo din po nung sinuli sa amin, excited pa ako mga kalab. Akala ko dito talaga sinuli, pero hindi na bumalik sinuli sa amin. Tapos nakadala na po kami ng bag nun mga kalab. Kaya excited ako na ibigay sa kanya. So di siya nagpakita sa amin. So pero ibinigay namin sa kanya yung bag mga kalab. Yun po. Kaya ito po si Junri mga kalab. Sana mag-aral ka ng mabuti. Muskila ka, Jun ha? <laughs> So yun lang po mga kalab. Maraming maraming salamat po. At sa mga syempre, may makaluwag-luwag din po dyan. Try nyo din po. Meron madami naman po mga bata mga kalab na naghihirap. So sa amin lang talaga mga kalab, siya yung nakita namin kasi may potential siya mga kalab na talagang kailangan siyang suportaan mga kalab. Yun po.
Yes, totoo po yun mga kalab.
So pag hindi lang yung goal kasi na yung ano talaga dapat namin mga kalab is tumulong din po sa iba rin naman ng mga bata. Pero I know naintindihan nyo naman po, 'di ba? Medyo humina po yung kitaan namin sa pag-YouTube. Dahil, syempre, mahina din po yung views natin. Pero kahit sa kaunting bagay mga kalab, hanggat may binibigay tayo, sana tumulong tayo mga kalab, yun po. At si Lord na po ang bahala niyan. Kaya maraming salamat po sa lahat po ng nanonood ng aming vlog. At syempre, bago kayo umalis, please don't forget to subscribe our YouTube channel.
Please forget subscribe our channel.
At kami ang FRANULY Love Team, nagsasabing, dapat love lang!
Kami Love Team, nagsasabing dapat love lang.
Nobody can see us, still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Are.